Nasa linya na po ang presidente ng Bagong Alyansang Makabayan. Kasi nga po sa Lunes, SONA ng Pangulong Marcos Junior At uh, yung iba't ibang grupo hindi rin po matitigil kahit malakas ang ulan sa mga protestang gagawin po nila sa Lunes. Alamin po natin yan kay Sir Renato Reyes. Good morning po, Kanato.
Hello, good morning uh, sa inyo at sa ating mga tagapakinig.
Eto nga po, Kanato, sa Lunes, SONA na po ng Pangulong Marcos.
Apo.
Siguradong may protesta po kayong gagawin, pero medyo curious ako malaman ano pong magiging tema ng magiging protesta ninyo po sa Lunes at saan po ito gagawin?
Well, sa Commonwealth Avenue po ang uh, protestang inaasahan natin, no? Uh, mula dyan sa kahabaan ng Tandang Sora Avenue at Tandang Sora Corner Commonwealth hanggang dyan sa papunta ng Saint Peter's, no? Uh, also sa Commonwealth. Ang uh, sonang ito ay kakaiba nga kasi uh, ikaapat na SONA na ng uh, Pangulo, pero heto pa rin tayo, uh, binabaha, heto pa rin tayo, napakalugmok, no, sa korupsyon, nakalubog sa krisis, nakalubog sa utang, tapos meron pang uh, nangyayaring impeachment na proceedings na hindi malaman kung matutuloy ba o hindi matutuloy dahil nga po hindi rin malinaw ang tindig ng mga uh, senador natin, no, sa usapin yan. So lahat po ito, yung pinaranas nating economic crisis, yung pagkakalubog nga ng uh, Pilipinas at yung uh, ginagawa nitong mga namumuno, no, na tila hindi naiinda o hindi inaantana itong mga problema ng bayan. Yan po ay magiging malaking tema sa darating na araw ng SONA.
So, oh, so base, basically, lahat ng isyong pambayan kasama po yan sa magiging protesta nyo sa Lunes.
Maniningil po ang taong bayan. Yun po ang mangyayari.
Sir, paano po mangyayari? Nandun na kayo mismo agad sa Commonwealth? May march po ba? Meron bang pagsusunog ng F E G? At kamusta po yung permits natin? Okay na rin po ba iyan?
Well, meron naman pong uh, nakuhang uh, permit, no? Bagamat uh, meron man o wala noong dokumentong yun, uh, may karapatan naman pong magpahayag ang ating mga taong bayan. Uh, meron pong mga magaganap na maliliit na programa bago magsama-sama dyan sa Tandang Sora at sa Saint Peter's Avenue, uh, I think as, as early as seven A M. Uh, marami na pong mga movements na makikita, no? Iba't ibang issues, iba't ibang sectors na po ang uh, magpapahayag, no, ng kanilang mga saloobin sa araw na yan. So generally naman, uh, wala kami nakikitang uh, pwedeng pagmula ng kaguluhan. Basta wag lang harangin ng mga kapulisan, no?
Mm.
Wag nilang gipitin yung mga tao, hayaan ng tao makapagpahayag alinsunod sa kanilang constitutional rights. Of course, yung F E G naman, uh, taunan po yan, no, na ginagawa yung uh, sa pagsusunog kasi nga part yan ng freedom of expression, part yan ng political protest, no, na pagsasalarawan kung ano yung problema, uh, mga issues na kinakaharap ng taong bayan.
Oo.
So, kasama din po yun sa programa.
Oo. So kahit po sinasabi ni uh, P N P Chief General Torre na may, may nilalabag na environmental laws daw kapag nagsusunog ng F P G, kayo po sa Lunes tuloy pa rin?
Well, opinion lang po niya yun at walang batayan yung kanyang sinasabi kasi nga ho, uh, nasubukan na namin yan eh.
Mm-hmm.
In fact, dinimanda niya nga kami dun sa uh, pagsusunog ng effigy, pero na-dismiss din po yung kaso at uh, marami na po ding abogado ang nagsalita at nagsasabi na walang legal basis yung sinasabi niya na may nilalabag kaming batas kasi nga this has been part of the political tradition, this has been part of yung freedom of expression for the longest time.
Mm-mm.
Mula po nung naging aktivista ako, bahagi na yan eh ng uh, expression, no? Hindi po yan na uh, pagkakalat, hindi po yan violation ng Clean Air Act or Solid Solid Waste Management Act.
Opo. Um, gusto ko lang di itanong, uh, Kanato, kasama rin po ba sa matatakel po sa protesta yung pong binabanggit ni uh, Senator Tito Sotto nitong nakaraan, yung tungkol dun sa budget insertion na one hundred forty-two billion pesos, or sorry, one hundred forty-seven billion pesos.
Necessary po, kailangan po, no? Kasi nga itong budget insertions has been uh, ongoing then for the longest time. At uh, ito nga, no, mapapansin natin sa latest budget insertions, ironically nga, eh, flood control projects na naman po ang uh, paborito, no? At uh, sa ganyang usapin, hindi po maaaring uh, hindi uh, bigyan ng pansin itong pattern ng abuse ng budget process, yung pattern ng pinagmumulan talaga ng, sabi natin, corruption. Itong marami sa mga flood control projects. Kasi nga po, sa dami na po ng flood control projects na ginawa ng uh, ating gobyerno, bakit lubog pa rin tayo? Bakit ho ganito pa rin, uh, taunan po yung uh, kalagayan natin, lubog na lubog yung ating mga kababayan. So, something is definitely wrong.
Oo, sabi niyo nga po kanina, pang-apat na SONA na to o report ng bayan ng Pangulong Mark o report sa bayan ng Pangulong Marcos Junior Dito po, kung tatanungin lang namin kayo, um, kung kayo po mismo ang uh, magbibigay ng opinion, ano pong magiging <laughs> overall grade nyo dito sa Pangulong Marcos Junior?
Oh, definitely hindi ho papasa. And I think uh, kahit sino pong uh, tanungin natin, tanungin po natin yung mga tao sa mga evacuation centers, tanungin po natin yung mga magsasaka na, na nasira ang kanilang mga pananim, tanungin po natin yung mga mga manggagawa na hirap na hirap pumasok sa kanilang trabaho sa gayong panahon ng bagyo. I don't think merong matutuwa, no, sa state of the nation natin at uh, matutuwa sa overall performance ng Pangulo, no, habang uh, nagaganap yung uh, pagbaha dito nasa Amerika na nakikipag-usap kay Trump, tapos yun pala eh tayo din ang dehado dun sa naging pag-uusap nila, no? Sana nag-text na lang sila kung ganun lang pala ang mangyayaring resulta, <laughs> di ba?
<laughs> Aray ko po. Oh, one percent lang, ano?
Eh, di ba? one percent lang yung ibinaba dun sa negosasyon. Eh, anong klase naman yon? So, definitely hindi talaga yan uh, katanggap-tanggap at I don't think natutuwa yung marami nating kababayan dito sa nangyayari, no? Kaya nga naniningil eh dun sa apat na SONA na ganito pa rin tayo, baha pa rin tayo. I remember last SONA, ganito rin na nangyari, no?
Mm.
Nagsalita ang Pangulo, katatapos lang ng flood control projects, binida-bida, two days later, bumaha na naman, nalubog tayo. So, ganun pa rin, no?
Oo.
It's exactly the same thing is happening uh, one year ago.
Oo, sabi niyo po sana nag-text na lang sila ni uh, President Donald Trump. Pero ito bang SONA na taon-taon ginagastosin, ginagastosan din po natin ng milyon, dapat po po bang gawin ito? Eh, di ba pwedeng Zoom na lang? Panoorin natin siya sa mga bahay natin?
<laughs> Well, ang ang SONA talaga is ano, constitutional mandate yan. No? Kailangan mag-ulat ang uh, Pangulo sa Kongreso at sa taong bayan. Ang inaalmahan naman ng marami ay yung napakalaki niyang gastos, yung napakagara na fashion show, yung milyones na ginagamit para lang sa security, no? Para lang i-secure itong mga politikong nagpapahirap sa atin, no? Overkill, kadalasan ang nangyayari sa security preparations nila. So yun ang mga iniiwasan. Wala namang problemang magtalumpati at uh, magbigay din ng kontra-talumpati ang mamamayan, kontra-sona ang mamamayan. Pero yung ginagawa nilang labis-labis nga na paggastos, yan po ay uh, hindi talaga nararapat at yan po ay inaalmahan na rin. Lalo pa ngayon, no, uh, nananawagan ng konting sensitivity sa mga namumuno yung taong bayan kasi nga sila lubog tapos ito gumagastos ng malaki para sa isang uh, magarbong pagtatanghal na gagawin sa Kamara.
Uh, Kanato, rain or shine po ito.
Hmm. Definitely po. Rain or shine, no? Uh, handa po tayo na maulanan at uh, lumusong sa baha ng Commonwealth.
Hmm.
Kayang-kaya po, gagawin po.
Hindi ba kayo napapagod dyan sa ginagawa po ninyo? Uh, taon-taon na lang, bata pa tayo, yun pa rin ang issue na ating ipinaglalaban. <laughs> Opo, hindi ba kayo napapagod?
Hindi naman po talaga mapapagod eh. Pero I get your sense, Kat, Manong Ted, na maari sa ilan nating mga kababayan, meron na rin frustration dahil nga paulit-ulit eh. Kahit sino po ang umupo. Totoo naman po yun, no? Kahit sino po ang umupo, hindi nawala yung protesta sa SONA dahil nga po hindi naman talaga nagbago yung sistema. Kahit sino pong naupo, nakikita natin yung pattern ng corruption nandoon, yung abuso ng kapangyarihan nandoon pa rin, no? Yung kawalan ng malasakit sa mahihirap, yung pagpabor sa mga dayuhan, lahat po yun eh, no? Nakita natin, uh, ako as a student from nineteen ninety-two hanggang sa kasalukuyan, iba ng, iba't iba ng pangulo yan, still the same problem. But it tells us, hindi nagbabago talaga yung sistema. And ang kailangan natin gawin, pag-isipan, pagtulungan, paano natin babaguhin yun para hindi na nga natin kailangan gawin ito. Hindi na natin kailangan gawin itong mga taunang protesta para lang iparating yung ating mga damdamin at hinaing. Yun po siguro ang challenge, no, na hindi dapat kapaguran.
Salamat na marami, Kanato. Sa panghuli na lang po, reaksyon ninyo dito sa hamon ng boxing. Ano masasabi niyo rito?
Well, siguro sa, nung umpisa parang nakakatawa, entertainment, pero it's a sideshow. It's a sideshow dito sa mas malaking problema ng ating mga kababayan na yun nga, no, nasa gitna ng krisis, nasa gitna ng sakuna, kalamidad, at meron tayong insensitive na uh, rehimen, no, o corrupt na rehimen na hindi natutugunan yung mga pangangailangan. I think at the end of the day, on Monday, we will have to focus on the real issues. We will have to focus on the issues that will really impact yung kalagayan ng ating mga kababayan. So, kita-kita po, July twenty-eight, dyan po sa kahabaan ng Commonwealth Avenue.
Salamat na marami, Kanato. Mag-iingat kayo at kami makikibalita sa inyo. Mabuhay! Alright, salamat, Kanato. Salamat na marami. Thank you. Nato Reyes po ng grupong Bayan.